Hello guys, ito na naman tayo sa ating DIY na switch. Kung paano ikakabit ang switch doon sa plate. Ayan ang plate. Ito ang switch. Ayan. So, itong plate na to guys, dalawa to eh. Ayan. Yung kabitan at sa cover. Ayan. Dalawa yan guys. So, mabibili mo yan separately, no? Makabili ka ng plate lang, makabili ka ng switch din. Pero kung gusto mo, mas mabilisan, may mabibili kang isang assembly na. Pero sa atin dito, ipapakita natin. Yan po ang tenga ng switch. Yan, maliliit na yan. Yan ang tenga. Yung kabitan na yan. Yan ang ilalagay natin doon sa may plate. Kasi yung plate naman, may butas yan guys na kasyang-kasya isalpak yung switch. Yan ang pares niyan eh. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Yan. Kasi pwede trigang yan eh. So sa atin ngayon, single switch lang tayo muna. So tingnan natin yung harap at saka likod para ma-establish natin yung switch mailagay natin. Ayan po, doon tayo mag-umpisa sa likod para sabay silang nakaharap doon. Ayan po. Pag naikabit na natin dyan sa likod, ayan, nandyan, tapat din. Idiin mo lang guys, no? Idiin mo lang yung switch, tapos marinig mo yung click at yon, naikabit na. So pwede na tayo mag-switch on and off. Ayan. So itong cover, ayan ang cover, pwede natin ika-cover dyan. Tapos hindi pwedeng magkabaliktad guys, no? Kasi may butas yan sa gilid, no? Ayan. Ayan ang ano niya. At saka may tawag yung tenga din, yung sa cover. Pag naibaliktad mo guys, ayun no, nausli, hindi papasok. Eh, dapat ang ganyan, itapat mo, tapos salpak. Ayan. Easy as a piece of cake mga guys. Ang bilis lang. Tanggalin muna natin kasi papakita ko sa inyo kung ano yung switch. Paano ikakabit yung switch sa wire. Ayan po, may dalawang screw. Pwede natin ikakabit yan dyan sa butas na yan, yung may metal. Sa next episode na po yan. Kasi kung paano ikakabit siya sa utility box. So dito muna tayo sa switch. Concentrate muna tayo kasi medyo makikita natin yung apat na sa butas sa switch eh. Kung ano yon. Yung dalawang butas yan, magkadugtong yan. Magkadugtong yan. Sila lang magkadugtong yung tapat niya. So, yan po ang mga sa ibang brand, may mga screw dyan sa gilid.
Star screw or flat screw. So dito plug in lang. Ikakabit mo lang yung wire dyan, number 14 at saka number 12 pwede kasi nakalagay dyan is 1.5 milli at saka 4.0 milli. So number 12 is 3.5 and number 14 is 2.0 milli. So ang number 14 is American wire gauge. Ang tinatawag natin millimeter is European standard yan. Sa kanila yan. Iba-iba kasi ang sukatan eh. <laughs> Dito sa Pinas, nag-umpisa tayo sa American wire gauge. Number 14, number 13. Pero ngayon, iba na eh. Sabay natin ng sabihin na natin doon sa tindahan, bumili tayo ng 2.0 at saka 3.5. Kasi 2.0 is number 14, ang number 12 is 3.5. Ayan po. So, na-explain natin yan. Baka pwede tayo maka-switch and on. Yan po ay walang contact. Magko-contact lang pag nag-switch on ka na. So, dapat ilalagay natin ang wire diyan sa butas na yan. Kabilaan. Hindi magtapat ang wire. Kung maglagay tayo ng switch, wire switch na ano, sa actual na, ayan natin nilalagay dyan sa, hindi natin nilalagay sa tapat, no? O, kabilaan. Ito guys, ito yung sukatan ng wire. Yan dyan. Yan po. Ayan. Yan ang sukatan ng wire kung gaano kalalim ibaon ang copper. So, dapat parehas ang ano, yung sukat niya para maibaon natin yung wire at saka hindi makita yung copper para hindi makukuryente sino mang ang tawag nun, magbukas ng switch o mag servicing. Ayan po. Naputol natin, nakuha natin yung ano, insulator niya. Ayan po, sumobra nga tayo ng konti lang, pero okay na yan. Goods na yan. Salpak na natin dyan. Dapat idiin ng maigi kasi parang may spring, itutulak niya palabas eh. Pag maidiin mo ng maigi yan, tayo ng sakto, swakto. Ayan, walang, hindi ko makita yung wire. So, paano tanggalin guys? Tusukin mo lang yung butas na yan na may dila na puti. Ayan o. Tusukin mo lang yan dyan. Pag tusok mo, hila, ayan, tanggal. Yan ang pinakasimple. Pero medyo mahirap sa umpisa. Mas maganda sana itong kwan, screw type. Ayan, wag mong, pag napaslak mo yung ano guys, wag mong itagilid yung screwdriver, mabibiyak yung gilid niya eh. Huwag mo itutumba. Ayan po, yan ang pinakasimpleng paraan kung paano magkakabit ng wire doon sa likod ng switch. So, yan po guys, no? Thank you po.